Ayun mga idol, uh, kay ganda ng uh, panahon, no? Ayun, nagpakita na po yung haring araw. Ayun na, uh, andito nga pala ako ag, uh, sa Insular Square Mall. Nagbalik uh, ano tayo, alindog kumbaga. <laughs> Ayun, uh, dito nag uh, ano lang po ako, nag-jogging uh, konti, no? Warm up kumbaga. Eh, matagal na tayong hindi nakapag uh, uh, ensayo mga idol. Dito, ito ngayon sa harap mga idol.
Makikita mo.
Ayun, nagpakita na po si Haring Araw. Napakaganda, no? Busilak po yung uh, ano, uh, busilak na busilak po yung sinag po na ng ah, ang uh, kanyang sa araw po. Yan, no? Ayun mga idol. Uh, yan po ang uh, nasa uh, uh, North Road. Uh, yan po ang uh, ambience ngayon. Umagang umaga, bali uh, alas siyete na po ng uh, umaga po mga idol. Ayun, dito uh, uh, nag-umpisa na po yung mga babayan po natin nag uh, uh, dito sa uh, Nanikay-nikay. Uh, nasa harap ko po, ayun, papunta po ng Cebu City. Ayun, kayo mga idol, no? Uh, da, dasig kayong mga katawhan karon, no, uh, mga lods. Ayun, uh, so uh, yung uh, kaibigan ko rin na isang habal-habal, uh, kausapin natin, uh, idol. Uh, ay, mga idol. Ayun. Ay, ayun, ito. Mm. <laughs> Ay, kumusta naman kami?
Morning, idol.
Ay, oh.
O, Pinaskuhan, idol.
Ay, may, may buntag diyan. May buntag. May, eh, wa, wa pag, wa pag kita magstorya sa tagay.
May buntag na, idol. Ah.
Dugay na ba yung wata nagkita mga idol? Kinahanglan si uh, ano no? Uh, Nadix Vlogs mga idol, no? Ayun, no? Dasig kayong uh, kini uh, usa ka amigo na kong isa ka uh, motor uh, motor taxi mga idol. Habal-habal kumbaga sa salitang uh, lingwahe po namin, no? Habal-habal rider sa Insular.
Ulan.
Uy, kumusta naman ka, uy? Una-una, may buntag sa imuha diya. Kumusta ang kabuntagon nato?
Ang kabuntagon, maayo ra bisag wa pay pasahero.
Ah, nindot ka na. Dasig kay, no? Positibo kay. Kini mga higala, usa ka ehemplo, no? Dasigon, madasigon kay siya, no? Ah, sabi po niya, kahit walang wala pang uh, kita ngayon, uh, ano lang po, uh, dasig lang po daw. Sa uh, ano po, no?
Maganda pa rin ang umaga kahit wala pa pasahero.
Oh, iyo. Ay, ayun, no? Makikita natin yung mga ano natin, no? Ah, Manong, Nong. Ay buntag yan, Nong. Mm. Ba, Brad, idol.
Nandito tayo sa John's Cons T V Official.
<laughs> Ay, ayun, no? <laughs> Ninduta kayo, oh. Brad, oh.
O, mga gwapong mga driver sa series.
Brad, ay, idol, sir. <laughs> Ayun, no?
Oh.
Oh, ayun, no?
Yung kasama ko, yung pinakapogi namin.
Love you. Asa? Asa si Asa na dol?
Yo, pinakapogi namin yan.
Oh. Kis kisay nga no.
Oh.
Asa man si Kwan si
Huwag niyong kalimutan ng Cons Jan T V Official.
Lolo, salamat dol sa pag
At saka Nadix Vlogs. May bago akong Account ngayon.
Nadix vlog oh. Ah.
Pitik, Moments of Love. Tingnan nyo, napakagandang love story sa bawat pamilya.
Ay, ay. Ay.
Tingnan nyo, Pitik, Moments of Love.
It takes moments of love.
Pitik, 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 Moments of Love.
Ha? Apitik moments of love.
Tingnan nyo, lahat yan ma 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 mapanood nyo. Love, bawat, ang love sa bawat isang, uh, bawat tao. Tingnan nyo.
<laughs> Ayun.
Bago ko yan.
Please, please uh, support uh, local, no? Mga idol. Uh, Nadex Vlogs, uh, Pitik. Ay, bagong account mo pala?
Bago account ko, Pitik.
Oh, hindi na pala, wala na yung Nadex Vlog? Ah, andun, andun pa rin.
Mayroon pa rin.
Maayo sa kamo ko, ano? Maayo sa ka.
Pitik, Moments of Love at saka Nadex Love.
Ayun, no? Ah, kita nyo, idol.
Tulungan mo naman ako. Tulungan mo na ako ng uh, uh, ng bago kong account para umangat naman.
Ayun. Ah, ang nag inana gina, oy, paminaw ba? Paminaw ba? Inana gina, pasensya lang, no?
Ah.
Uh, patience is a virtue. Kumbaga, nasa salitang lingwaheng Ingles, patience is a virtue. Ano, dandahan lang tayo. Ano yun?
Tandaan lang.
Walang shortcut po dito sa ano natin, no? Walang shortcut, tol, tol, no? Oh, walang shortcut. Uh, ganun talaga. Uh, umpisa tayo ng maliit. Uh, aangat din tayo sa sa oh.
Ah. Oh. Alam mo, idol, ito, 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 ito ang sabi ko sa iyo.
Mm. Mm. Oh.
Yung moments mo ng pamilya mo, bigay mo sa akin. At ipasok ko sa Pitik Moments of Love ko.
Okay.
Okay lang ba sa'yo?
O, okay, tol. Okay, tol.
Eh, ano mo sa akin?
Please. Oh, subaybayan po niyo 'yon, ha. Pitik Moments of Love. Nadex Vlogs, no?
Love sa pamilya, love sa syuta, love sa mga anak, love sa lola at lolo, at sa lahat ng tao na dyan na sa Pitik Moments of Love.
Ayun, Brad. Magtan may tanong ko lang ako. Bakit mo naisipan yung uh, ganun content, no?
Ay kasi, sa dinami-dami ng content ang ginawa ng mga vlogger ngayon, sa dinami-dami ng content ginawa ng mga vlogger ngayon, lahat nagawa na, pero nakalimutan nila ang love sa isa't isa natin.
Ayun. O, puro
Bawat tao, pamilya, kaibigan, at saka ano, sa Panginoon, ah, dapat i ano din natin, i-avail natin yan sa sarili natin, ang, ang ba bawat tao, ma mayroon tayo dito, puso.
Hindu. Amen. Amen. Ayun, napakagandang uh, ano, no?
Okay?
Napakagandang paliwanag, no? Oh, idol, usap ni. <laughs> Idol, idol. Uh, uh, idol. Ah, ayun po. <laughs> Ayun, tawag pala.
Oh.
<laughs> Biglang meron palang interruption, no? Idol, no? <laughs> Idol. Hoy, musta na kayo? Kupuha niyo akong idol, idol. Musta ka?
Jan T V Official.
<laughs> Lala, tulala siya, tulala.
Natulala. Na, yung nakita niyang idol niya, natulala yung tao.
<laughs> Ayun.
<laughs>
<laughs> Joke lang na po. Oh. Ah, ganun lang tag. Brad, unang-una, pasalamat tayo sa Panginoong Diyos, no? Nagkita pa tayo.
Oh.
Itong year, year na taong uh, twenty twenty-four, no? Maraming mga pangyayari sa buhay natin na uh, uh, mga ano ba, yung hindi ka nais-nais at saka maganda din, no? Uh, uh, pabayaan na natin. Uh, bali, uh, nag, magbago na po tayo sa taong twenty twenty-four. Ay,
Ako nga, may dinadala akong problema ngayon, pero Hindi ko iniinda dahil pag magpadala tayo ng problema, eh, lalo lang tayong mahirap. Ang asawa ko, nakaganon yung asawa ko, mga anak ko.
Oo, oo. Kuya Ika, no? Kuya Ika, no? Mm.
Yung anak ko, hindi na napag-aral, yung asawa ko, nasakit. Pero laban pa rin.
Ayun.
Ganon ang buhay.
Mm. Naiyak ka, Jol. Ay, gilak ka. Umuro mag...
Kunti lang.
Oo, oh, yun, no. Det, napaka, ano, no.
Kunti lang, laban lang.
Yun nga, si, uh, uh, sa sinabi na ni uh, idol ko, uh, puro kami mga idol.
Laban lang.
<laughs> Duha mo na idol.
<laughs> Yung anak ko, hindi na napag-aral.
<laughs> No?
Yung asawa ko kasi nasakit.
Oo. Oh.
Pero hindi po ako bumibigay.
Nag, ayun! Ayun, no?
Lalo ko pang pinag yung puso ko, lalo lumaban.
Napaka saludar, uh, idol, no? Saludo po ako.
Ganyan, idol. Kasi hirap ako ngayon eh, pero hindi lang, laban lang.
Uh, saludo po ako sa ano mo. Ayun, no?
Laban lang.
Oh.
Kaya nga, kaya nga naisipan ko yung Pitik the Moments of Love eh.
Kagaya, ay, ayun, maganda yan.
Eh, kaya nga.
Uh, ma- ma-trending tayo niyan, tol, dol, no? Uh, idol, kagaya nito, no? Ay, yung sa likod ko po. Yan po ang uh, ano, no? Araw na nagpakita, no, nag uh, yung yung uh, sunrise, oh. Yung sunrise mga andol, no? Sunrise po na meron na sa sa mga ano natin, sa mga mga nangyari sa buhay natin, meron merong busilak pa rin yung araw, no? Merong uh, pag-asa, kumbaga, no? Yung sunshine, sunshine, no?
Ganon, ganon na. Huwag, huwag tayo mawala ng pag-asa kung ano mang uh, ano mang pag, pagsubok na binigay sa Panginoon sa atin.
Yun.
Dapat lumaban lang tayo.
Oo. Ay.
At huwag tayong lumayo sa Kanya. Mas lalo tayong lumapit sa Kanya para ano, dito lang.
Ay. Ayun.
Dito lang tayo.
Mga pagsubok, no?
Lumapit na lumapit tayo sa Panginoon. Huwag tayo lumayo.
Uh, mga pagsubok sa buhay, idol, no? Ay, ayun, mga pagsubok lamang yan.
Pagsubok lang yan. Oo.
Huwag mong isip, huwag mong isi, ay, ang laban, huwag mong ihinto ang laban.
Pitik the moments of love lang yan. Idol,
Oh.
itong idol ko, mayroon siya nakalimutan sa akin.
<laughs> Oh, oh, oh.
Sana, sana.
Oh, sana naman, oh. Wag, oh, oh, Dol. <laughs> Dol. <laughs> Ay, sa Dol, ha. Dol. Ito, Diyos sa to, ay, eh, walang uh, biro, idol.
Oh.
Ah, mga mga idol, ito si Nadix. Ako po yung nagpa ano dito, nagpa-encourage po sa kanya ng mag ano ka, mag uh, media creator ka. Bali susubukan natin tong uh, pasukin tong uh, ano mundo ng uh, social media. Ah, uh, 'yun, yung uh, ano po na Reels, Reels saka uh, sa YouTube, no?
Tama.
Nadix Vlogs.
Ah, natigil ako ngayon, idol eh.
Ano man?
Dahil dahil sa problema. Oh, natigil muna ako ngayon eh. Ah, problema.
Ingon ka, sabi mo walang tigilan to.
Ang ano, ang pinatuloy ko muna yung Pitik Moments of Love kasi love kasi yun eh.
Okay.
Wala akong
Ah, sa ano ah, ano ba yan? Sa Facebook?
oh, Pitik Moments of Love, Facebook.
Oh, Pitik Moments of Love.
Oh, ganun.
Hello? Oh, Pitik Moments of Love, no? Ayun, paki-support po yun, Pitik Moments of Love, mga lods, no? Ayun.
Ay, napakaganda, no? Napakasaya ko, napakaswerte ko ngayon, idol, no? Ayun, no? Mm. Ah, na, na napakaganda, super ganda, no?
Napakaganda ng umaga.
Makikita natin yung ano, no? Oh, ayun, no? Mm. Mag alas siyete na, idol.
Ah.
Ah, ayun, oh. Ayun po, no? Ah, Dol. Ah, Nadex, ah, meron ka bang ibang mensahe? Ah, bali uh, anong mensahe sa mga ah, mga ah kaigsunan nato ah, nato, no? Ah, uh, igsuon nato ni Kristo.
Ito, ito. Seryoso to, idol, ah. Ah, nangyari to sa buhay ko ngayon. Ngayon, twenty twenty-three. Bago lang. Hindi pa natapos-tapos ang problema ko ngayon.
Uh, isi-share mo.
Nag-aaral dalawang anak ko. Tapos, biglang nagkasakit yung asawa ko. Ah, sa kahirapan na nag-iisa lang ako naghanap buhay, pinatigil ko mga anak ko at asawa ko wala ng trabaho. Lahat ng kikitain ko araw-araw ay napupunta sa gamot niya, sa gamot sa asawa ko. Ako lang ay natigil lang mga anak. Ganon, ganon ang kahirapan na, na dumating sa akin. Sana, sana sa, sa inyo, huwag kayong lumayo sa Panginoon pag mayroong kahirapan, pagsubok dumating sa inyo.
Mga pagsubok. Oh, pagsubok. Ayun.
Lalo kung lalo yung pang lalo pa kayong lumapit. Huwag kayong lalayo.
Ayun.
Yan ang masasabi ko inyo, lumapit na lumapit, lumapit kayo sa Panginoon.
Amen. Ayun, mga lods, no?
Amen lang.
Makikita natin sa ano mga mata ni Idol na talagang seryoso na po to, no? Ah, bali, ah, dati ah, meron siyang ni-share sa, sa akin. Ah, ganun din, nagsakit yung ah, ano niya. Bagkus hindi po niya ini in, hindi po niya inaano po yung ah, ah, mga pangyayari sa buhay niya. Ah, instead, nag ah, ano po siya, lalo siyang sumikap at nag, ah, nag ah, lumalapit po, lalong lumalapit sa Panginoong Diyos, no?
Tama. Araw-araw, bago ako sumakay ng aking motor, humihingi ako ng gabay Panginoon.
Gabay. Oh.
Saka sana bigyan niya ako ng ah, biyaya o grasya sa araw-araw para pang gamot ng asawa ko. Yan, yan, yan lang naman ang kailangan ko kada araw-araw. Yan lang.
Ayun. Ayun ba yung ano mo, tol? Yan ba ang motor mo, tol? Oo. Ayun, oh. Oh. Ayun pong motor niya. Ah, makita mo, tol? Oh, ayun po. Ayun nga, ah, napaka ano no, encouragement uh, words ni Idol uh, Nadex, uh, isang napaka na words of encouragement, no? Hindi po na inaano po yung mga ano natin, uh, ang mga pangyayari sa buhay natin uh, na ganon. Uh, Bagkus, ah, lalo po siyang ah, sumisi, nagsumikap at ah, lumalapit po sa ah, Poong Maykapal.
Tama.
Maraming salamat, Dol. Ha? Mm. Maraming salamat, Dol.
Huwag mainit ang ulo.
Oh.
Kalma lang. Oh, sumikap lang. Lapit sa Panginoon. Yan lang, yan ang ginagawa ko. Hindi umiinit ang ulo ko sa bawat tao makita encounter with me. Lalo lang madadagdagan ang problema natin. Lapit lang tayo.
Dol, Dol, may God bless. May God bless you, Idol. Ayun, ha. Oh. Ayun. Ayun, magpapaalam na po kaming dalawa, no? Bali, uh, may kanya-kanya kaming ah, trabaho. Siya po ay ah, mag, ah, ano po, ah, maghabal-habal. Ah, ayun, nakikita po siya, lalo na ngayon. Ah, ah, medyo maaga pa, wala pa siyang ah, kita, mga idol, no? Ayun, ah, ayun po, ah, si ah, Nadix, ah, maraming salamat. Ah, sana naway, naway, ah, mabigyan ka ng ah, ah, grasya at saka ngayong araw na to, mag, maging ah, blessing po ako sa iyo ah, sa pag ano na mabigyan ka ng pasayro na medyo ah, hindi po makunat, no? Na ah, ayun po.
Ay, ipapakita ko sa inyo ah.
Ah. Hmm, unsa na? Unsa na, Dol? Ayun, ah, uh, ah, tabayan na natin papakita na, papakita ni Idol Nadex.
Bawat araw, ito ang bibilhin ko.
Unsa na Rogin eh?
Oh, di, tambal sa asawa.
Oh.
So, araw-araw. Pero hindi ako, hindi ako hinay, uh, hinaan ng loob.
Ayun, no. Tagpila man na ingon ana, Dol. Pag di tag tagpila man na ingon ana nga tambal.
Pagkain namin, gamot, gamot niya. Buwan, naitag, naitag treinta y cinco, naitag tagatos kapil, nga na ba?
Nya, ah, ah, three times a day na niyang kuanon. Katulo sa usa ka adlaw niya imnon.
Ni, anaa ni, naa ni usa sa kadlaw ko, usa na siya sa kadlaw ko, duha.
Oh.
Ha.
Bali wala na sa wala na sa gobyerno, Dol, kanang sa kuan?
Wala.
Wala na.
Oh, paliton, baka branded na ni God.
Ah, sige Dol, ah pag uh, ampo ta permente, Dol, nga naa natay kuano niya. Ah, ang imong anak de wala pa ning trabaho?
Oh, undang eskwela, bantay, bantay sa iya mama.
Mama, mama niya oh.
Oh, way mo bantay.
Unsa man unsa man sakit dai?
Oh, complicated.
Ah, complicated. Ayun.
Sana, sana, sana kayo, pag dumating niyo sa buhay, so, pag dumating ito sa buhay niyo, wag, wag kayo minaan ng loob.
Huwag kayo mahinaan, no? Ayun.
Laban lang tayo, lapit, lapit lang, lapit lang.
Ayun. Napakagandang ah, words of encouragement, no, sa umaga na to. Uh, ayun, maraming salamat po. May God bless us all.